Kung gabi po yung nangyari ay wala po may sasalbang gamit, saka po baka po kami wala na rin mag ina. Wala na rin mag ina. Biyanan ko po ang nakakita, gawa na kami po tulog pang mag ina. May crack na daw po yung doon sa may aming dingding. Doon sa daan.
Ayun na, yung mga anong oras po nangyari? Yung po kayo, paano niyan? Nakakita ba kayo ng palatandaan na ayun ay maglalandslide?
Opo. Maga po yung nangyari, mga siguro Aha.
Mga 5, mga 5.
Biyanan ko po ang nakakita, gawa na kami po tulog pang mag ina. May crack na daw po yung doon sa may aming dingding. Tapos doon sa daan, may crack.
Ayun, anong nangyari, nanay? Paano?
Ay, nung pong umaga ako naglabas ng bahay. Ako po'y magwawalis. Ay nakita ko po, crack na po yung daan, saka yung dingding crack na. Ay akin pong ginising na yung mag ina, tulog pa. Sila daw ay makakatulog. Kalakasan ng ulan ay alas 5 na. Ay di ginising na ginising ko, hindi mamagising. Hiyaw-hiyaw ko yan. Sabi ko, gising-gising at crack na yung bahay mo. Ang gawa ko po ay sinipa ko po yung pinto para mabuksan. At naipit na po, kiling na. Hindi na po mabuksan. Sinipa ko po yung pinto para magising. Nagdaan nga po yung mag ina sa bintana na. Akin pong pinatakbo na dito. Kaya ko'y akin na yung bata. Tumakbo na kayo din, sabi ko. Pinahingi ko po ng tulong doon sa mga tambay para mahakot po yung gamit. Kung araw po, kung yan po'y gabi, eh baka po tao lang may salba ko, hindi gamit. Sa awa po naman Diyos ay
Nadala naman po lahat ng gamit na. Kasi bahay. Hindi na pwedeng tirhan.
Ah, wala na, hindi na talaga matitiran yun. At delikado na rin doon.
Ay, hindi na po. Hindi ako magigising ay gabi. Hindi ko makikita ang crack na ang dingding.
Buti na lang, buti na lang po at araw nangyari.
Oo.